Nagustuhan ko ito dahil maganda ang design. Ayos at magaang. Mukha ring matibay. Hindi masyadong kalakihan at magandang tignan sa motor. 30 liters ang laman nito. Complete sets to. May libre pang dalawang reflectorized sticker. Dahil nga magaan, hindi mababali ang bracket mo. Iwas din sa pag-angat at pagtumba ang motor mo. Gustong gusto ko to. Kaya lang nagkaroon lang ako ng konting problema. Kapag malakas ang ulan, pinapasok siya ng tubig. Tumatagos ang tubig dun sa mga gilid-gilid. Napansin ko, nabasa yung gamit ko sa loob. Inisip ko na baka hindi maganda yung gasket. Pero dahil wala pa akong pamalit, binutasan ko na lang muna sa gilid para madrain ang tubig. Ngayon, aalamin natin kung paano nangyayari. Nilagyan ko ng tissue sa loob para malaman ko saan ang bakas ng tubig. Follow me para una kang makaalam. Ready na. Kukuha na tayo ngayon ng tubig. Yan, kunyari umuulan daw.
Hoy, wag ganyan.
Yan. Ganyan, ganyan yun eh. Ganyan, ganyan yung ulan eh. Simple lang yan ha. Simpleng basa-basa lang yan. Hindi pa yan talaga yung malakas na ulan. Binubuhos-buhusan lang natin ganyan yan. Malalaman natin ngayon. Ayan. At wait lang. Sinisimon natin ibabaw para wala naman tumalsik sa loob. Ayun na nga ang tubig. Nababasa nga talaga. Dito pala dumadaan ang tubig. Ayan, nakikita nyo, dyan pala tumatagos. Ayun. Kaya pala talagang nababasa ang mga gamit ko sa loob. Ngayon, nalaman na natin. Please follow my page.